Ito guys, oh, tingnan ninyo. Nagkaroon na naman ng salamin. Gastos na na naman. Gastos na na naman. Alam na. Sana all. Hmm. Ayun oh. Ayun oh. Gastos na na naman. Salamin, salamin. Salamin na na naman. Salamin, salamin, salamin. Tingnan mo. Hmm. Grado, grado, grado. Yun lang ang kanilang ano, laman. Oh. Yun lang, may warranty. Makagandahan pala dito sa ganito eh, may warranty siya. Ito lang, ito lang siya. Ito lang yung kanyang, ito, ito lang ang kanyang laman. Kagandahan lang kahit saan pwede mo siyang ipagawa. Diba? Mm. Kahit saan pwede mong ipagawa na branch nila. Pag may mga na, na ano. Mm. Sana nga lang all. May ano to eh, may double vista tapos ano, may mga kailangan ng pang astigmatism. Astigmatism ba tawag dun? Hmm, di ba? Ang ganda. Ang ganda din naman ng presyo. Huwag kayong mag-alala. Ito yung pamunas sa loob. Ah, ah. Diba? Gastos. Alam na. Thank you, thank you, thank you. Diba? Thank you sa mga nanonood.